Nandito po tayo ngayon sa harapan ng Gulayan sa Barangay ng Barangay San Pedro. Dito po ito sa Lupao, kung saan nanalo po ng first place sa provincial at nakakuha po ng third place sa regional. So ito po yan, oh. Ayan. At papasukin po natin sa loob. Ito pong gulayan ng Barangay San Pedro, Lupao, Nueva Ecija. Ang daming gulay. At ayan po si Konsi Bulanday. <laughs> Siya po ang naka-duty ngayon. At nandito po si Mr. Ferrer. Ilan po ang sukat nito, sir?
1,800 square meter po.
1,800 square meter. Oh, ayan.
Ito po yung mapa po ng Pilipinas.
Ito po yung mga medicinal plants po ito?
Hindi po, mga kwan po yan. Anong tawag dyan? Yung lotus.
Oh, ito ang Purok Luzon, sabi.
Yes, Mindanao po kasi ito, ma'am.
Ayan. Ito naman yung mga root crops, katulad ng talbos ng kamote at kangkong. Ayan. Yun. Meron silang aquaponics. At ang sili nila, ang daming bunga. Uy. Ayan. Ang daming bunga ng sili. At meron silang munggo. Itong mga munggo, oh. Pwede nang i-harvest. At ang ampalaya nila ay nakataas.
Kapahabol na kayo.
Ayan. Ganda ng...
Marami na po nawala dyan, ma'am.
Ay, marami na po.
Yung mga araro, saluyot, wala na.
Ganon. Ayan po. So, iba-iba. Meron silang aquaponics, herbs and spices, medicinal plants. Ayan. Ito pa. Ganda, oh.
Yun.
Sumaluwang din po pala, no?
Maluwang po, ma'am. 1,000.
Ito po ba alugbati?
Alokbati po.
Ay, alugbati.
Kahit po kayo sa taas, ma'am, i-video nyo sa taas.
Opo, wait lang. May mga talong. Yun. Uy, may mga upo. Ay, may mga nakasabit na upo. Tapos meron silang patulahan. Ayun, may mga patola. Ang dami pong talong saka ano, oh, munggo. Saka mga sili. Ayan. May kalabaw pa sila, oh. Dito po ako sa taas ng kanilang tower na ginawa. Kasama po natin si Mr. Ferrer. Sinamahan tayo dito sa taas. Ayan. Ayan po ang luwang po ng kanilang gulayan sa barangay. Ayun po. At nandoon po sa baba si Konse. <laughs> Ayun. Mas maganda pag naituloy ito ulit. Ibang barangay naman ang isasali sa contest.
Opo.
Dito po sa Lupao. Ah, palit-palit po pala ng barangay.
Nung nakaraang taon po kasi sa San Antonio Oeste.
Ah, San Antonio Oeste.
Nag-second din po yun sa provincial.
Provincial.
Opo.
Ano pong ginawa niyo doon sa napanalunan yung 61,000?
Wala pa po ma'am, hindi pa po nabibigay.
Ah, hindi pa po. Ah, pero
Pero plano po namin ibili ng kulong-kulong.
kulong-kulong po para po dito sa barangay nyo.
Para po sa, kasi magbibigay ang DA ng organic facility tapos sa greenhouse. Tigdalawa po yata ibibigay sa amin.
Opo.
Isa sa asosasyon, isa sa barangay. So kailangan po namin yon, yung kulong-kulong.
Ah, so, opo. So, yung 61,000 po yun ay ibibili nyo ng kulong-kulong. Aha, okay. Ayan, dito kami sa taas. At talagang matibay, pati ang sahig. Ayan.
Ayan. So, nandito po kami sa bahay kubo nila. Ayan. Maraming salamat po kay Mr. Ferrer, saka kay Consibo Landay. At sinamahan po ang Radyo Natin Guimba dito sa kanilang gulayan sa barangay ng Barangay San Pedro, Lupao, Nueva Ecija. Mga sino-sino pa po ang mga naging kasama nyo para po itayo yung gulayan ng barangay na yun?
Mga kabarangay po. Tapos po yung yun pong aming asosasyon na Agkaykaysa nga Mannalon po. Tsaka pa po yung tumutulong pa po yung isang asosasyon. Bali dalawa po, yung dito po sa Balbalungao. Once a week po sila pupunta. Then may partisipasyon din po yung LPAC dito po sa San Antonio Este.
Opo.
So, kumbaga po sa buong Lupao po, yun po yung mga tumulong po sa amin.
Ilang award po ba ang nakuha ng gulayan ng barangay nyo, sir?
Marami po eh. Siguro nasa 13 tropeyo po ay plaki po yata, ay 14 po yata.
Sa regional, bali nagpangatlo lang po ang Lupao.
Opo, opo.
So ang nag-first po ay yung Aurora, ano po?
O, yung Diome.
O, yung Diome.
Barangay Diome.
Pero dito po sa provincial, kayo po ang nag-first.
Opo, opo.
So ano po yung pakiramdam na nagbunga po yung pagsisikap nyo para po mapanalunan ang first place dito po sa buong probinsya ng Nueva Ecija?
Malaki pong karangalan po, lalong-lalo na dito sa barangay po namin, Barangay San Pedro at buong Lupao po.
Opo.
Then buong Nueva Ecija na rin po yun.
Opo.
Malaking karangalan po yan sa amin.
Tuloy-tuloy pa rin po ba? At di ba po nabigyan kayo ng mga seedlings? Itutuloy niyo pa rin po ba?
Ang problema po, ma'am, yung tubig po kasi ang problema po doon. Kasi nakikikuan lang po kami ng tubig doon sa kabilang sa Palpal. Nakikikuan lang po kami. At medyo mahirapan po kasi yung level po ng kwan po kasi nung lupa medyo hindi patad. So kung tutubigan po yon, mahirap po. Hindi po pwede yung isa dalawa lang tao na ang mag-aasikaso po doon.